Ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, ang Birhen ng Antipolo. Palakpakan po natin ang mahal na Birhen. Isang pagpapala para sa ating parokya ang madalaw ng mahal na Birhen. Kaya naman sa mga araw na ito tayo lumalapit sa Kanya upang mas lumalim pa ang ating debosyon sa mahal na Birhen Maria, at gayon din naman inilalapit natin sa Kanya ang ating mga kahilingan, ang mga hinaing ng ating mga puso, ang ating mga nais ilapit sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen, ang Birhen ng Antipolo. Alalahanin po natin
Niyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip,